Po natin tungkol sa high blood sugar. Tumataas ang blood sugar. Actually, diabetes po to. Pero pag-usapan natin yung senyales na mataas ang blood sugar pag umaga. May mga tao kasi hindi pare-pareho ang oras kung kailan tumataas yung blood sugar. Meron sa umaga lang tumataas. Okay? Alam to ng mga doktor, ang tawag dito, dawn phenomenon. Dawn is umaga eh, pagising sa umaga. So, bakit may mga tao sa umaga lang tumataas yung blood sugar, mataas na mataas, tapos sa tanghali, sa gabi, hindi na masyado mataas? Merong mga hormonal changes sa katawan natin. Ang nangyayari kasi sa gabi, sa gabi lumalabas yung blood sugar dito sa atay natin uh, para ready na sa umaga. O parang yun ang dawn phenomenon eh, na tumataas yung blood sugar natin sa umaga para ready na magtrabaho, mga gagawin sa umaga. Kaya lang, pag biglang tumaas nga itong blood sugar sa umaga, merong mga senyales. Okay? Hindi naman one hundred percent itong mga signs, pero maganda, aware tayo kung may lahi tayo ng diabetes, o medyo may edad na, edad forty, fifty, sixty, posible na magka-diabetes. Ito yung mga senyales sa umaga. Unang-una, pagising nyo, parang nasusuka. Okay, nausea. Parang nasusuka o sumusuka sa umaga. I-check ang blood sugar. Pagising sa umaga, mahina ang pakiramdam. Very weak. Parang lupaypay, sobrang pagod. Pagising sa umaga, sobrang uhaw. Uhaw na uhaw. Ibig sabihin, dehydrated ka. Pwedeng dehydrated ka lang o pwedeng mataas ang blood sugar. Pagising sa umaga, malabo ang paningin, blurred vision. Pagising sa umaga, disoriented, parang hilo-hilo ka, hindi mo alam nasaan ka. Or pagising sa umaga, parang matutumba, parang faint, parang matutumba pakiramdam mo. So ito yung mga possible signs na tumataas yung blood sugar sa umaga. Nausea, vomiting, weakness, thirst, blurred vision, disorientation, faintness. Tulad na sinabi ko, may mga tao sa umaga tumataas. So, para, para malaman mo, i-check mo yung blood sugar mo sa umaga kahit hindi pa kumakain na. So, pagising lang sa umaga, mataas na siya. Tapos, sa gabi, i-check mo rin. Pero baka kayo, sa gabi, hindi mataas eh. O, may kanya-kanyang mga pasyente. May pasyente sa gabi mataas, iba sa umaga mataas. So, kung meron kayo nitong dawn phenomenon na sa umaga tumataas ang blood sugar, ito yung possible senyales na sinabi ko nga, nasusuka, nangihina, uh, lumalabo paningin at uhaw na uhaw.
Ngayon, bibigay ko na diretso yung mga tips, di ba? Home remedy sa diabetes, pati rin dito sa mga tumataas ang blood sugar sa umaga. Ano gagawin natin para hindi makontrol yung sugar sa umaga? Medyo ibang strategy kailangan dito eh. Hindi siya basta-basta. Alam naman natin, pag hindi na-control ang blood sugar, di ba? Mas maganda kasi controlled twenty-four oras eh. Pag hindi mo makontrol, laging mataas ang blood sugar, laging lampas one twenty, one forty, lalo na lampas one eighty. one eighty milligrams per D L ang sugar, pwede ito magkaroon ng komplikasyon. Ayaw natin yung komplikasyon ng diabetes tulad ng diabetic coma, may nako-comatose pag sobrang taas blood sugar, may naha-heart attack, higher risk, may nai-stroke, nasisira ang mga nerves, nasisira ang mata, nasisira yung paa, uh, organ damage, erectile dysfunction, maraming komplikasyon yung high blood sugar. Meron nga nako-comatose din. So ano gagawin natin? O, ganito mga strategy ha. Strategy number one, yung kain sa gabi, aayusin natin. Okay? Baka yung kain mo masyado marami sa gabi. O baka kumain ka sa gabi na gabing-gabi na. Diba? Baka ang dami mo kinain sa gabi, nag-midnight snack ka pa, ten P M ka kumakain, eh pwedeng tumaas ang blood sugar mo sa umaga. Diba? So, ang gagawin mo, yung kain mo sa gabi, medyo aagahan mo. Diba? Kung pwede nga, six P M, seven P M, mas maaga ang kain para hindi mag-ipon yung mga sugar na kinain mo sa gabi. Tapos, yung dinner mo a little earlier, pwedeng mas konti din yung kakainin mo sa gabi. Tulad na sinabi natin, breakfast, di ba? Eat breakfast like a king, eh, di ba? Maraming kakainin mo. Sa tanghali, like a prince, marami rin kakainin mo. Dinner, like a pauper, parang pobre daw pag kumain sa gabi. So sa gabi, dapat mas konti kasi matutulog ka na eh. Baka ito, ito dahilan kaya tumataas blood sugar mo sa umaga. Tapos, another strategy, pagkakain mo sa gabi, let's say naparami kain mo sa gabi, six, seven P M, pwede ka mag-light exercise. Pwede maglakad-lakad. Kasi bawat galaw mo, nakakababa ng blood sugar. O, hindi ko naman sinabi mag-jogging. Hindi, maglakad ka ng fifteen minutes. Maglakad ka ng twenty minutes, di ba? Galaw-galaw pagkakain para yung kinain mo matunaw at mabawasan konti yung blood sugar. Ayan na. Early dinner, mas konti ang dinner, mag-exercise konti tapos kumain. Tapos isa rin sa gabi, pwede bawasan mo yung kanin. Bawasan yung carbohydrates, baka puro kanin, puro spaghetti, puro noodles sa gabi. Sa gabi, hindi ka pwede mag-only rice sa gabi. Sa gabi, medyo controlled yung rice mo. Okay?
Tapos, pagdating sa pag-inom ng gamot, kung kayo ay type two diabetes, may tableta kayo iniinom, itanong nyo sa doktor nyo, baka yung gamot nyo sa gabi, kailangan medyo mas gabi ba? Kung seven P M kain mo, di seven P M na rin inom mo sa gabi. Baka napapaaga inom ng gamot eh, kaya pagising sa umaga, mataas ang blood sugar. Dapat tama yung dosis mo ng gamot, bawas carbohydrate sa gabi, more exercise, lakad-lakad sa gabi, at yung meals mo, pagkain mo, regular pa rin. Kasi ayaw mo nga tumaas yung blood sugar sa umaga. Sa ordinaryong tao at sa normal na tao, meron din ganitong phenomenon na tumataas dapat yung sugar sa umaga. Kaya lang sa normal na tao, ang ginagawa ng katawan pag tumaas yung blood sugar sa umaga galing sa liver natin, maglalabas ng insulin yung katawan natin eh. So paglabas ng insulin, makokontrol agad yung blood sugar, bababa ng kusa sa umaga. Pero sa may diabetes, type two diabetes, type one diabetes, halos wala silang insulin o kulang ang insulin nila. Kaya pag tumaas ang sugar nila sa umaga, walang mailabas na insulin yung pancreas nila. Uh, kaya nga may diabetes, may sira yung pancreas, hindi makagawa ng insulin. Kaya tumataas ang blood sugar. Dito nagkakakomplikasyon. Diba? Dahil nga may diabetes, tayo na mag-a-adjust. Ikaw na mag-a-adjust yung bawas kanin sa gabi, sa gabi mas bawas, lalo na kung blood sugar mo sa umaga mataas. So, i-check mo, maaga ba mataas blood sugar mo o sa gabi mataas ang blood sugar mo. Pag kayo ay type one diabetes, ang type one diabetes, ito yung diabetes nung bata ka pa. Okay? Ito yung naka-insulin, yung talagang totally wala kang, uh, wala kang insulin na ginagawa. So, kailangan hindi tableta ang gamutan ng mga type one diabetes, naka-injection sila. So, pag naka-injection sila, ina-adjust yung insulin dose sa gabi para makontrol yung blood sugar sa umaga. Pero, yung endocrinologist na lang magtuturo nito kasi medyo maselan yung pag-adjust ng insulin dose. Eh. Hindi basta-basta. Medyo mahirap po yon. So, magbibigay tayo ngayon ng eleven dagdag tips, okay, para sa lahat ng may diabetes, para makontrol ang blood sugar, ano bang gagawin natin? Ito para, para na to sa lahat. Para na rin sa tumataas ang blood sugar sa umaga o sa gabi man siya tumataas, ito kailangan nyo gawin. one to eleven. Number one, ang bagong tawag nila dito, exercise snacks. Diba, alam mo, snack, merienda. Tayo, mahilig tayo magmerienda, di ba? Kain ng puto, kain ng bibingka, kain ng junk food, kain ng french fries. So, everyday, snack tayo ng snack.
Taba ng taba, di ba? Kaya nagkakasakit. Ngayon, sabi niya, mag-snack kayo ng exercise. Ano ibig sabihin ng exercise snack? Ibig sabihin, sa umaga, let's say ten A M, magsingit ka ng ten minutes exercise. Mahirap ata yun. So, pa nasa trabaho ka, di baka umakyat baba ka ng hagdanan, dalawang floor, tatlong floor. Maglakad ka ng mga ten minutes o mag-jumping jack ka na sandali, di ba? So, nag-exercise snack ka. <laughs> Di ba? Nag, nag, nagpagod-pagod ka ng mga ten minutes habang nandun sa trabaho, sinabay mo sa lakad mo. Ano tulong niyan? So, may exercise snack ka na konting exercise sa umaga, sa after mga two P M, sa gabi, tapos meron ka pang regular exercise mo. Yung pakonti-konting exercise, nakakababa ng blood sugar. Nakakababa ng blood sugar, nakakakontrol ng diabetes. At sa pag-aaral, itong regular exercise, kahit pa konti-konti, hindi na pagkain ang ini-snack ngayon, exercise na, gumaganda ang insulin sensitivity ng mga selula natin, yung mga organs natin. So, ibig sabihin, yung mga organs natin, kahit konti lang insulin mo, mas bababa na yung blood sugar. So, exercise, pa konti-konti, huwag na ipunin sa gabi kasi kung buong araw ka lang nakaupo sa office, eh, hindi rin maganda. Number two out of eleven na tips for diabetes at para makaiwas sa diabetes, bawas talaga sa carbohydrates, di ba? Bawas sa kanin. Kanin talaga kalaban natin dito eh. Kanin, tinapay, pandesal. Hindi ko naman sinabi hindi kumain, pero yung tama lang. Mas damihan mo na lang yung gulay. Okay? Pagdating sa gulay, tulad nga sinabi ko, may mga gulay na starchy. Starchy is parang kanin din siya. Tulad ng corn, tulad ng patatas. Okay? Hindi ko sinabi wag kumain ng corn at patatas. May nag-, may nag-comment dati, Doc, sabi mo wag kumain ng corn. Wala ko sinabi hindi wag kumain ng corn. Masarap kumain ng corn. Ang corn nga, mais. Mas healthy pa nga ang mais kaysa sa kanin. Mas maraming bitamina ang mais kaysa sa kanin. Madilaw siya, ang ganda. Diba? Ang sinasabi ko lang, pag kinain mo, kumain ka ng dalawang corn o kumain ka ng patatas na napakarami, nakakataba, pwedeng tumaas blood sugar mo. Lahat ng bagay, pag sobra, masama. Sobrahan mo kanin, masama. Tinapay, masama. Pandesal, masama. Corn, sobrahan mo. At patatas, sobrahan mo, pwede rin tumaas ang blood sugar. Pero kung sapat lang yung dami ng corn mo, hindi ka nakakain, huwag ka nang order ng kanin. Yung mais na ang kanin mo, di maganda. Huwag ka na kumain ng kanin, patatas na mismo, mashed potato na mismo yung kanin mo. So, pwede siyang kapalit.
Pero itong mga starchy vegetables, kasi nga starchy siya, uh, medyo mas tumataas ang blood sugar. Yan, kasama mga squash, di ba? Kasi starch eh. Ang gusto mong gulay, yung mga green leafy, yung mga kangkong. Yan ang gusto mo. Pechay, yan ang mga gusto mo talagang hindi siya ma-starch. Number three, dadamihan mo yung fiber intake. Tulad na sinabi ko, green leafy vegetables, uh, mataas sa fiber, oatmeal, mataas din sa fiber. Number three tips, more fiber, mas maganda sa blood sugar. Mas mabagal absorption, maganda pa pagdumi mo. Number four, may tulong sa blood sugar, uminom ng maraming maraming tubig. May pag-aaral, simple lang tubig, go. Tubig, di ba, lagi ko sinasabi, eight to ten glasses of water, eight to twelve glasses. Merong mga pag-aaral, ah, mas marami iniinom ng tubig, mas hindi nagkaka-diabetes. Oo, nababawasan ng diabetes risk. Kasi mas maganda ang tubig kaysa mag-inom ka ng matatamis. Yun talaga bawal. Soft drinks, iced tea, sweet drinks, di ba? Kahit mga juice na may matatamis na added sugar, yun ang talaga nakakataas ng blood sugar. Number five, ito mahirap nyo gawin na dapat natin gawin. Portion control. Alam nyo ba ano portion control? Yung dami ng kinakain mo, i-control mo. Yun ang mahirap, di ba? Pag kumain kayo sa bahay, sa, ba, sa bahay, di ba? Kunyari, may naglibre sa'yo. O nakita mo yung pagkain, inisip mo, uubusin ko lahat to. Pero dapat isipin mo yung pagkain, pampabuhay lang yan eh. Kung hindi mo naman kailangan kainin, ba't mo kakainin? Porke libre, ubusin na natin. So, portion control. Kung ano lang kailangan ng katawan mo, yun lang. Kung one cup rice, one piece, two piece chicken, yun na yun. Huwag nang i-unli ng i-unli. Di ba? Kasi pag wala tayong portion control, ah, uh, like yung problema, lalo na sa mga <laughs> nanay, dukot ng dukot, ang konti nga ng kanin nilagay, dukot na naman, pangalawa, pangatlo, pang-apat, walang katapusan. Kaya ilagay mo na sa plato mo, maliit na plato, lagay mo na lahat ng kakainin mo, yun na yun. Wala nang dagdag, wala nang added-added na tingi-tingi. Number six, kumain ng pagkaing low glycemic index. Okay? Anong mga low glycemic index? Tulad na sinabi ko, sa gulay, ito yung mga green leafy vegetables, oatmeal. Sa prutas, konti lang ang low glycemic index sa prutas eh. Apple, mansanas, suha, strawberry. Apple, mansanas, suha, strawberry. Saging pwede rin pero medium glycemic index. Wag lang overripe. So sa prutas, wag overripe yung sobrang tamis. Yung mga ang mataas sa sugar, yung mga pakwan, pinya, matataas lahat yan. Grapes, mangga, matataas lahat. Ito lang, mansanas, strawberry, suha. Number seven, para bumaba blood sugar, bawasan ang stress level. Oo, mas stress ka, tataas ang blood sugar. Mas stress tayo, tumataas yung stress hormone, yung cortisol, tataas, yung glucagon, tataas. Pag dumami cortisol, glucagon mo sa katawan, tumataas ang sugar. Kasi stress eh, kala ng katawan mo, kailangan, kala ng katawan mo may kalaban ka eh, kaya naglalabas siya ng blood sugar. So less stress, mas kalmado, mas mababa blood sugar. Number eight, sapat na tulog. Okay? Sapat na tulog. Pag uh, kompleto ang tulog mo, mas maganda ang blood sugar, mas mababa. Okay? At saka mas konti makakain mo. Paano matagal kang tulog eh? Diba? Pero kung gising ka ng madaling araw, gugutumin ka. O pag night duty ka, gugutumin ka. Pag puyat ka, gugutumin ka. Pero pag natulog ka ng mahaba, ay hindi ka kumain. Pag gising mo, di konti lang kainin mo. Huwag ka bumawi. More sleep, lower blood sugar. Number nine out of eleven. Number nine, yung mga high magnesium foods. May tulong daw mga high, mag high magnesium foods para sa diabetes. Green leafy vegetables, mataas ang magnesium, tuna, mga isda, saging, avocado, beans. Beans, monggo. Pwede rin, high magnesium foods. So, monggo, tuna, green leafy vegetables, banana, avocados. Number ten, may konting pag-aaral sa suka. Okay, pwedeng sukang puti, pero yung pag-aaral kasi apple cider vinegar eh. May konting pag-aaral yan. Na pag suka ang gagamitin mo, ako kasi sukang puti lang yan ang gamit ko. Eh. Pag suka ang gagamitin mo, dalawang kutsaritang, ito sa pag-aaral ah, hindi ko naman sinabi gawin nyo or hindi. Sinasabi ko lang, ang ayon sa ilang pag-aaral, medyo malaki-laki na rin yung study eh. Ang sa pag-aaral, dalawang kutsaritang suka sa tanghali, dalawang kutsaritang suka sa gabi, nakakabawas konti ng blood sugar. So yung suka, pwede, pwede mo naman sama sa kanin, sama sa salad, sama sa sa isda, di ba? Yung, yung sa pag-aaral na ginawa doon, yung uh, dalawang kutsaritang suka sa tubig, sinasabay iniinom. O, pero pwede naman suka na lang ang sarsa mo. Imbis na toyo, patis, bagoong, suka na lang at kalamansi pwede. Mukhang may tulong din konti, nakakababa konti ng blood sugar.
Pero kung sobra taas blood sugar mo, syempre kailangan ng gamutan. And number eleven, pinaka-importante, syempre, bawas timbang. Mas mababa ang timbang natin, mas bumababa ang blood sugar natin. So ito gagawin natin. At syempre, pupunta pa rin tayo sa endocrinologist o sa internist o sa family medicine. Sila mag-check ng blood sugar nyo. Meron tayong mga gamot for diabetes. Pag type two diabetes, yung mga metformin, mga gliclazide at iba pa. Okay po lahat ng mga gamot na to. Huwag kayong maniwala. Paulit-ulit ako para ako sirang, sirang plaka eh. Huwag kayong maniwala sa fake news. Marami na pong fake news ngayon. Marami na pong A I ngayon. Itong video ko, papalitan yung boses, gagawa ng uh, boses, babaguhin. Dapat matalas yung mata natin na makikita natin ano tunay, ano fake. Paano malalaman kung tunay o fake? Simple lang. Tignan nyo yung account. Yung account na may blue check, diba? Dito, Doc Willie Ong, Doc Liza Ong, o may seventeen million followers, may three million followers. Yun yung tunay. Pag pumunta ka sa isang page, picture ko nga, eh wala namang followers, baka lima lang o sampu lang followers. Fake yun. Kahit gamitin pa yung pangalan ko, kahit ano, eh kahit sino gumawa ng peke eh. Kahit sino gumawa ng peke, kaya gumawa. Pero tingnan nyo nga, kaninong page, anong page, legit pa. Tsaka sabay ba yung sinasabi, pareho ba yung boses, at kung matino ba sinasabi. Kung matino sinasabi, ako yun. Okay, pero kung binebentahan kayo, baka computer yon. Kasi marami na ngayon sa app, kaya baguhin yung mukha, kaya pabatain, kaya gawin. So, hopefully, in the next few months, next few years, mas matututo yung mga kababayan natin paano tumingin ng tunay at paano tumingin ng fake. Basta ako, hindi ako, hindi ako magbebenta sa inyo. Uh, ni piso, wala tayo kukunin. Kaya pag merong produkto, hindi po sa akin yun. Okay? Maraming salamat.